Pupurihin ka, O Diyos.
Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, wala'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit,
Dinggin ang aming
tinig, isisigaw sa buong mundo.
Ikaw
Ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Sige po, agkararag tayo kakabsat. Hallelujah. God, oh, ibkas mi Apo. Ti daytoy nga rabii, Apo Dios. And to the Holy One, give thanks, because He's given Jesus Christ. Lord, agyaman kami. Hallelujah. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.
Agyaman kami, Apo, iti daytoy nga rabii. Thank you po kasi alam po namin na tinugon mo, Panginoon, ang aming panalangin. Salamat po, Panginoon God. I-bless niyo po ang bawat isa. Uh, agawid kami, Apo, nga adda ti namnama, Apo, nga amin nga naiasideg kenka ket uh, adda ti sungbat, Apo. Marami pong salamat. I-bless niyo po ang bawat isa sa amin na nandito ngayon. Declare, God, for your divine protection, uh, comfort sa lahat, Panginoon God. Marami pong salamat, Lord. Thank you. In Jesus' name. In Jesus' name.